Reading and Literacy, Quarter four, Week one, Day three. Mga salitang naglalarawan. Mayroon ba kayong alam na nilikha sa mga kwentong Pilipino na mayroong kakaibang katangian? Ano sa tingin ninyo ang katangian ng nilalang na ito? Ito ang Bakunawa, isang nilalang na nabubuhay lamang sa mga mitong Pilipino. Ngayong araw ay ihihiwalay ninyo ang mga tunog ng patinig at katinig. Tutukuyin din ninyo ang mga salitang naglalarawan. Itatala din ninyo ang mga salitang naglalarawan para sa mga tao at damdamin. Itatala rin ninyo ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa tauhan. Mga bata, basahin natin ang mga salita. Eclipse, eclipse. Ahas dagat, ahas dagat. Kalangitan, kalangitan. Lawa, lawa. Tingnan po ang mga larawan. Ang unang larawan ay ito po ang tinatawag natin na eclipse. Pangalawa, ahas dagat. Pangatlo, kalangitan. Then, pang-apat na larawan, ang tawag dyan ay lawa. Ang salitang eclipse ay nagsisimula sa patinig o katinig. Tama! Ito ay nagsisimula sa patinig, E. Nagtatapos ba ito sa katinig o patinig? Tama! Ito ay nagtatapos sa patinig, E. Eclipse. Ang salitang lawa ay nagsisimula sa katinig o patinig. Magaling! Ang salitang lawa ay nagsimula sa katinig, L. Nagtatapos ba ito sa katinig o patinig? Tama! Ang salitang lawa ay nagtatapos sa patinig, A. Lawa.
Ikaapat, matapang ang mga tao na nagpapaalis sa bakunawa. Kalima, maingay ang mga tao kasabay ng pagkalampag ng mga kaldero at kaserola upang mapaalis ang bakunawa.